Po natin ay tunay nga na bulayin po ang kanya pong, bulay-bulayin po ang kanya pong mga salita na kung saan po ay uh, tumutukoy sa pagtitiis sa atin pong mga buhay. Kaya tunay nga po na sabi niya nga po dito sa Hebreo chapter ten verse thirty-five and thirty-eight, sabi niya, kaya't huwag kayong mawalan ng pananampalataya sa Diyos sapagkat dakila ang naghihintay na gantimpala para sa inyo. Amen. Kaya tunay nga po na huwag daw po tayong mawalan ng pananampalataya sapagkat yung naghihintay na gantimpala po sa atin ay dakila. Kaya tunay nga na yung gantimpala na hindi natin inaasahan na ibibigay po sa atin ng Diyos na buhay. Na kung saan po na kanya pong tinutukoy na gantimpala sa lahat po ng atin pong ginagawa na layunin na kalooban niya sa mundong ito. Kaya sabi niya po dito, kinakailangan kayo'y magtiis upang masunod ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ninyo ang kanyang ipinapangako. Kaya tunay nga po na kailangan daw po nating magtiis upang masunod po natin yung kalooban ng Diyos. Amen? At upang sa gayon po ay matanggap po natin yung kanya pong ipinapangako. Kaya magtiis po tayo. Kaya sabi niya nga po kung sino po yung nagtitiis, siya po maliligtas hanggang wakas. Kaya tunay nga po na magtiis po tayo hanggang wakas, hanggang sa pagbabalik po ng atin pong Panginoong Hesukristo. Upang yung kanya pong ipinapangako ay tunay nga po ay atin pong matanggap. Kaya sabi niya po dito, pagkat kaunting panahon na lamang, hindi na, hindi na magtatagal at ang darating ay darating na. Kaya tunay nga po ng unting panahon na lamang daw po at siya po ay darating na. Kaya sino po yung tinukoy po dito na ang sino mang dumating ay darating na? Yun po yung atin pong Panginoon na tunay nga po na siya po'y darating na. Kaya tunay nga na magtitiis po tayo sa kaunting panahon na lamang na idinulot, ibinigay po sa atin dahil napakaikli na lamang po ng ating pong panahon. Kaya sabi niya po dito, ang matuwid kong lingkod ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngunit kung siya'y tatalikod, hindi ko siya kalulugdan. Kaya tunay nga po na tayo pong matutuwid na mga lingkod daw po ng Diyos, tayo po mabubuhay sa pamamagitan po ng pananampalataya. At kung tayo po ay tatalikod, tayo po ay hindi niya kalulugdan. Kaya tunay nga po, tama po yun. Kaya tayo po talaga mga lingkod ng Diyos. Kaya pag tayo po ay matuwid, kapag tayo po ay nananalangin, ay tunay nga po na andun po talaga yung sagot agad-agad po sa atin po ng Diyos na buhay. Kaya tunay nga po na sa bawat panalangin, pananalangin at pananampalataya na ginagawa po natin, dahil alam po natin na kapag tayo po ay nanampalataya na, andun na po yung sagot agad ng Diyos. Dahil nakikita po ng Diyos yung atin pong mga puso na tunay nga na kinalugdan niya. Dahil, sinas, dahil nagsama nga po yung atin pong pananampalataya At pure heart sa kanya pong pure heart sa kanya pong harapan. Kaya tunay nga po na tayo po ay patuloy na manampalataya at sumunod po sa ating pong Diyos na buhay. At huwag daw po tayong tatalikod dahil kapag tayo po tatalikod, siya ay hindi daw po niya tayo kakalugtan. Kaya huwag na huwag po tayong tumalikod. Kaya sabi niya po dito sa Hebreo chapter six, verse eleven and twelve, sabi niya, ang nais namin ay patuloy na magsumikap hanggang wakas ang bawat isa sa inyo upang makamtan ninyo ang inyong inaasahan. Kaya sabi niya nga po ito na tayo daw po magpatuloy at magsumikap hanggang wakas. Para daw po ang bawat isa ay makamtan natin ang ating pong inaasahan. Kaya tunay nga po na tayo po ay magpatuloy. Magsumikap po tayo, pagsumikapan po natin na yung pakikipagniig, yung totoong relasyon, yung totoong pagkakilala na ginagawa natin sa ating Diyos na po ay ating pong pinaghirapan, pinagsumikapan. Dahil nga po, paulit-ulit ko nga po sinasabi po sa inyo na ang pagpasok po sa kaharian ng Diyos ay dumadaan ka sa butas ng karayom. Kaya tunay nga na pagsumikapan mo para ay makapasok ka. Kaya hayaan mo na sa ganun pong kalagayan ay matutunan mo at patuloy ka na magsusumikap na ilapit ng ilapit ng husto ang sarili mo sa ating Diyos na buhay. Na tunay nga na iniibig mo ang Diyos na punong-puno ng katapatan. Kaya tiisin mo ang lahat ng pagsubok, suliranin, situation na nakalaan na, na dapat mong paglakatan. Dahil yan po ay panandalian lamang na ibibigay sa iyo ng Diyos. At darating po yung araw na yung pagtitiis pong iyon ay kanya pong tatapusin. Dahil nga nakita niya ang katagumpayan sa buhay mo na tunay nga na ito'y kaya mo. Kaya sabi niya nga po dito sa twelve, sabi niya, kaya huwag kayong maging tamad. Tularan ninyo ang mga taong dahil sa kanilang pagtitiis at pananalig sa Diyos ay tumanggap ng mga ipinapangako niya. Kaya tunay, tunay nga daw po na huwag po tayong maging tamad. At tularan po natin yung mga taong meron pong pagtitiis upang yung ipinapangako niya ay tunay nga po na matanggap po natin. Kaya huwag po tayong maging tamad sa paglilingkod po. Kaya dapat sa paglilingkod po natin, dapat tayo po maging aksesibo. At tayo po ay patuloy na sa ganun pong kagalagayan, tayo po ay masigasig, masipag na gawin natin yung ipinapagawa po sa atin pong Diyos na buhay. Kaya sabi niya nga po, yung mga tamad ay hindi po niya pinapakain. Kaya dapat hindi po tayo maging tamad sa harapan po ng ating Diyos na buhay. Kaya tunay nga na patuloy po tayong maging handa at maging sa ganun pong kalagayan ay, ay papakita po natin yung atin pong kasipagan. Kaya sabi niya po dito sa Second Timoteo chapter one, verse thirteen and fourteen, sabi niya, gawin mong batayan ang mabubuting aral na itinuro ko sa inyo at manatili ka sa pananampalataya at sa pag-ibig na tinanggap natin sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kaya tunay nga po na Gawin daw po nating batayan ang mabubuting aral. Kaya dapat yung mga mabubuting aral na nakuha natin, magagandang uh, tuy, uh, turo, revelation na atin pong uh, narinig, tunay po na gamitin po natin ito. Na ito po'y magkaroon po siya ng uh, buto sa atin pong mga buhay na itinanim sa atin, ng mga ngaral po sa atin, at ito'y uh, magbubunga. Na maipakita po natin na ito'y magbubunga. Gamitan natin siya ng pananampalataya at pag-ibig upang ito'y magamit po natin para po sa pakikipag-isa po na sa pamamagitan po ng pakikipag-isa natin sa Panginoong Jesucristo, ay tunay nga na matanggap natin ang bawat ipinapangako niya sa atin po. Kaya tunay nga po na dapat lumago po tayo sa atin pong paglilingkod. Lumago po tayo sa atin pong pananampalataya at sa atin pong pakikipag-isa kay Kristo. Kaya sabi niya po dito, sa tulong ng Espiritu Santo, nananatili sa atin. Ingatan mo ang mabuting bagay na ipinagkatiwala sa iyo. Kaya tunay nga po dahil daw po sa, sa tulong ng Espiritu Santo, tayo daw po ay nananatili sa mabubuting bagay at iingatan. Kaya tunay nga po na sa ganun pong kalagayan yung Espiritu Santo na nasa atin po mga buhay, hayaan po natin na sa pamamagitan po yun, yung mga mabuting bagay, ay tunay nga tayo po'y magkaroon po ng pag-iingat. Tunay nga na yung mga ipinagkatiwala sa atin ay dapat ay alagaan po natin dahil yun po ipinagkatiwala po sa atin. Pahalagahan po natin. Hayaan po natin na yung mga ipinagkatiwala sa atin ay maglaganap siya, lumago siya. Yun po yung uh, sa kanya pong mga salita na pinagkatiwala niya na ibahagi po natin at yung mga kaluluwa, yung mga kawan, yung ating pamilya, na tunay nga na naging bunga natin, dapat natin silang alagaan. Sa ganung kalagay na ay ipapakita po natin yung totoo at katapatan natin sa ating Diyos na buhay. Kaya sabi niya po dito, sa Santiago chapter one verse twelve, sabi niya, pinagpapala ng taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos niyang malaman, malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na pinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Kaya tunay nga po na sa bawat pananatili at pagiging tapat natin sa kabila daw po noon, sa bawat pagsubok na malalampasan daw po natin, ay tunay nga po na tatanggapin natin yung gantimpala na buhay na ipinangako po ng Diyos. Yun po yung buhay na walang hanggan na Kanya pong ipinangako na atin pong mararanasan. Kaya tunay nga tayo po'y mananatiling maging tapat sa kabila po ng lahat na atin pong dadanasin na mga pagsubok. Sabi ko nga sa inyo, sa bawat dadanasin po natin na suliranin, manatili po tayong magpakatatag. Manatili po tayong maging tapat sa anumang uh, suliranin na harapin man natin na hamon sa buhay na ibinigay po natin. Dahil sa katapatan na gagawin po natin yon, yung gantimpala ay atin pong matatanggap. Lalong-lalo na po, higit sa lahat ay maging tapat po tayo sa bawat pinagkaloob at ibinigay po sa atin ng Diyos. Dapat maging tapat po tayo sa bawat tungkulin na inatang po sa atin ng Diyos. Maging tapat tayo sa ating mga pamilya na ibinigay sa atin ng ating Diyos na buhay. Kaya tunay nga na dalhin natin sa ating pinakapuso ang mga bagay na tunay nga po na dapat natin na makita ang bawat kalagayan, situation ng buhay po ng bawat isa. Kaya sabi niya po dito, na tunay nga po na ang kanya daw pong ipinangako ay tunay nga po na atin pong matanggap. At ang umiibig daw po sa kanya. Kaya tunay nga po na patuloy tayo na umibig sa ating Diyos na buhay na meron pong kagalakan. Amen? Kaya sabi niya po dito sa Lucas chapter twenty-one verse nineteen, sabi niya, sa iyong pagtitiis ay maliligtas ninyo ang inyong buhay. Kaya tunay nga po na sa pagtitiis daw po natin, ay dito po natin ay ipapakita na maliligtas daw po yung ating pong buhay. Pamamagitan po ng ating pagtitiis, ay maliligtas daw po ang ating pong buhay. Kaya tunay nga po na sa ganun pong kalagayan na pagtitiis po natin, na pinaghirapan natin pagsusumikap sa ating Diyos na buhay, ay tunay nga na yung kaligtasan ay makikita po natin. Dahil nga po, nagtiis po tayo. Sa bawat pagtitiis po natin iyan, pagtiyaga, ay tunay nga na makita natin yung gantimpala sa atin ng ating Diyos na buhay. Kaya tunay nga po na patuloy niya nga pong sinasabi na nasa kanya po yung awa, nasa atin po yung gawa. Kaya tunay nga po na ipapag-, ipagkakaloob niya po yung, yung ipinangako niya sa atin na buhay na walang hanggan. Kapalit naman po nun ay ang pagtiis natin at pagsasakripisyo, pagsusumikap na lalo tayong lumapit pa sa Kanya. Sa pamamagitan po ng atin pong pananampalataya sa atin pong Diyos na buhay. Kaya tunay nga na panatilihin po natin na tayo po'y nananatili sa katapatan ng atin pong Diyos na buhay. Sa Kanya pong presensya na tunay nga na tayo'y mananatili hanggang sa Kanya pong pagbabalik ay tayo po'y buo. At sa gayon pong kalagayan ay makikita po natin yung sinacrifice natin na pagtitiis na makuha natin yung buhay na walang hanggan na Kanya pong ibibigay po sa atin pong mga buhay. Kaya tunay nga po na parati po natin pagkakatandaan na tunay nga po na sa bawat kasakripisyo, sa bawat pagtatanim po natin, ay tunay nga po na meron po tayong aanihin. Kaya tunay nga po na, kumbaga yung ipinag-utos sa atin ng Diyos ay parang pagtatanim eh. Sa kabila ng pagtatanim po natin iyon, sa pagdating niya, aanihin natin ang atin pong mga itinanim pong iyon. Ito po yung tinutukoy niya na buhay na ibibigay niya po sa atin. Na tunay nga po na yung buhay na walang hanggan, ay tunay nga na itinanim natin, na aanihin natin pagdating po ng panahon.
Kaya tunay nga po na sabi niya nga po dito sa Pedro, sa unang Pedro chapter five verse ten, sabi niya, pagkatapos ninyong magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kagalingan, katatagan at lakas ng loob sa isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa Kanya walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Kaya tunay nga po na sa bawat, sa pagkatapos daw po nating magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos daw po na siyang pinanggalingan sa lahat ay ang nagpapala po sa atin at magbibigay sa inyo ng kagalingan at katatagan. Kaya tunay nga po na dahil nga siya po yung pinanggalingan ng lahat, kaya siya po yung magbibigay po sa atin ng gantimpala at magbibigay po sa atin ng lakas at katatagan upang sa gayon po ay mapagtagumpayan po natin ang lahat po ng bagay na kanya pong ah, nakalaan para po sa ating buhay na bawat kalagayan po natin, lalo na po yung pundasyon na tunay nga po na hindi po tayo matitinag. Kaya tunay nga po na yung maging pundasyon natin, gawin natin yung pundasyon ng Panginoong Hesukristo sa atin pong buhay upang hindi po tayo matitinag sa ano pa mang bagay na atin pong dadanasin, lalo na po sa bawat kalagayan, sitwasyon natin, sa bawat pagsubok na pagdadaanan po natin. Tunay nga po talaga na minsan ay darating ka talaga sa punto na susuko ka dahil isa ka lamang talagang mahinang nilalang o mahinang tao. Pero kapag ginawa mong pundasyon ang Diyos, ay tunay nga na hindi ka matitinag. Kaya kahit makita mo na yung kalagayan mo ay talagang makita mo yung kasalatan, makita mo na talagang wala, pero hindi ka natitinag. Yun po yung amin pong naging buhay. At tunay nga po na dumating talaga sa punto na makita mo talagang wala, at tunay nga na hindi ka talaga matitinag dahil alam mo, nakasama mo si Kristo. Kaya katulad nga po nung sinabi ko nga po nung linggo na tunay nga po na hindi ka dapat mawalan ng pananampalataya at hindi ka dapat mapanghinaan kapag nakikita mo yung kalagayan, situation. Dapat ay patuloy mong iasa sa Kanya at parati mong sabihin sa Kanya, Lord, eh, ikaw ang may gawa niyan, sa'yo yan, gawain mo yan, hindi mo yan pababayaan. Dahil anak mo ko, hindi mo ako pababayaan. Hindi mo ko hayaan na mawalan. Hindi mo ko hahayaan na magutom kasi anak mo ko eh. Kaya dapat yun yung ating maging declaration sa ating Diyos na buhay na para bang hinahamon natin yung ating Diyos na buhay na pinapakita natin na talagang tayo po'y nananampalataya. Yun po yung isa po sa pananampalataya na gagawin po natin sa ating Diyos na buhay. Tunay nga po na talagang hahamunin natin siya kahit yung letter na makikita mo po talaga na kung gagamitin mo talaga sa letter A, makita mo yung sa iyong mga mata na talagang wala.
Talagang naniniwala ka doon sa nakikita mo talagang wala, pero mas naniniwala ka doon sa pananampalataya mo na meron. Kaya kapag dumating kami sa kalagayan na, Lord, nakita mo yung kalagayan namin, wala kami nito, wala kami niyan. So ikaw yung bahala. Kaya tunay nga po na dumating ka sa kalagayan na sasabihin mo na, Lord, talagang susurrender ako dahil wala, wala talaga akong nakikita. Pero dahil hindi ka see is to believe, kaya ang ginagawa mo, ginagamitan mo siya ngayon ng pananampalataya. Mas pinapaniwalaan mo ngayon yung hindi mo nakikita kaysa doon sa nakikita mo. Kaya ganun yung maging realidad natin sa buhay. Dapat yung hindi natin nakikita, yung dapat nating makita. At yung nakikita natin, dapat hindi yun ang makikita natin dapat. Dapat dumating tayo doon sa kalagayan na sumunod tayo doon sa pundasyon natin, sa pagtawag po sa atin ng ating Diyos na buhay. Na tunay nga na nakikibahagi tayo sa Kanya na walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Kaya tunay nga po na patuloy po tayo maging matatag, magkaroon ng katatagan at kalakasan.
Amen.
Hayaan natin na ang Panginoong Hesukristo ay gamitin natin maging kalakasan. Gamitin natin siya na maging katatagan natin sa lahat ng oras, sa lahat ng aspeto ng buhay natin, sa bawat gagawin po natin. Katulad na lang po ng testimony po ni Sister Anna. Tunay nga po na hindi mo mabilang kung ilang paulit-ulit siya na bumalik sa lugar na ito para lang humingi ng pananalangin. Ay there, makikita mo na talagang masasabi mo lang talaga na ito bang tao mo talaga, naniniwala ba talaga? Kasi bakit paulit-ulit? Hindi siya, hindi siya kampante o komportable doon sa isa lamang. Pero paulit-ulit. Dahil sa ganun pong kalagayan, na kahit nakita nga natin na gano'n siya, pabalik-balik siya, naniniwala siya. Pero dahil nga po yung paulit-ulit nga po natin tinuturo na hanggat hindi sinasagot ng Diyos yung panalangin mo, ay paulit-ulit mong ipapanalangin hanggang sa makita mo yung sagot. Kaya siguro ganun siya. Kaya dahil sa kabalik-balik niya, na humingi na humingi ng pananalangin, ayun po yung iginanti po sa kanya ng Diyos. Answer prayer na po siya. Yung matagal na po na sinasabi niya na magkaroon ng trabaho ang kanyang anak, makaraos sila, ayan po, ibinigay po sa kanya ng Diyos. Ang kailangan na lang po talaga yung makita sa kanya, yung totoong katapatan niya. Kaya tunay nga po na makita natin na tunay nga po na kumikilos po talaga ang Diyos sa buhay po ng bawat isa. Kaya tunay nga po na sabi ko, Lord, hindi bago sa amin yung hiningi na prayer request na trabaho. Dahil paulit-ulit na lang na kami ay nagpi-pray na magkaroon ng trabaho ang mga anak mo.
Kaso nga lang siguro, kapag yun ay sinagot mo na, ay nakakalimot silang bumalik. Amen? Nakalimot sila ngayong bumalik. Kaya siguro, dahil nakalimot sila, dumating sila sa punto na tatanggalan ulit sila ng Lord ng trabaho. At kapag tinanggalan ulit ng trabaho, babalik ulit sila sa Lord. Lord, kailangan ulit namin ng trabaho. Pero bakit sa kanilang, sa pangalawang pagkakataon na pagbabalik nila na humingi sila sa Lord, ay hindi sila agad-agad binigyan ulit ng Lord. Hindi kagaya nung una na humingi sila, agad-agad binigyan. Dahil tinuturuan po sila ng Diyos ng lesson. Dahil nga po, alam ng Diyos yung laman ng isip at puso ng tao. Na alam ng Diyos na kapag binigyan ko ito, alam kong hindi niya tutuparin yung kanyang pangako. Ganun po eh. Kaya talagang hindi ako na-surprise nung linggo na sabi sa akin ni Pastor eh, hindi pa man ako bumaba eh. Puno tayo. Tapos binanggit niya nga sa akin yung mga ah, bumalik uli na naligaw ng landas at bumalik. Gusto kong maging masaya dahil sila'y bumalik. Kaso lang, gusto kong maging malungkot dahil nga alam ko kung bakit sila bumalik. Amen? Kasi kaya sila bumalik, kasi nga tinanggal sa kanila ng Lord yung binigay sa kanila.
Amen.
Amen? Kaya yun yung nakakalungkot. Kailangan pa bang hintayin natin na tanggalin sa atin ng Diyos yung lahat bago pa tayo bumalik, bago pa tayo tumanaw? Na hindi alam ng tao na bago pa siya magdesisyon, basa na ng Diyos ang kanyang isip at puso. Alam na ng Diyos kung ano yung laman ng puso at isip natin. Kaya hindi pwede yung sabihin mo ngayon, Lord, kapag nagkakatrabaho ako, bibili ako ng ganito para sa church mo, ibibigay ko yung ganito sa church kapag ako nagkatrabaho. Pero nung nagkaroon ka ng trabaho, lahat ng pangako mo ay nalimutan mo. Kaya dahil nakalimutan mo, gumawa ngayon ang Lord. Sabi ng Lord eh, nakalimot ang anak kong ito, kaya tatanggalan ko nga ito. Tatanggalin ko yung ibinigay ko. Titingnan ko kapag ito ay tinanggal ko, ano yung gagawin niya. Eh, dahil tinanggal ng Lord, bumalik ngayon ang anak. Bumalik siya ngayon, Lord, nawalan ulit ako ng trabaho. Ngayon, kailangan ko ulit ng trabaho. Ngayon, nagtatanong ang Lord sa kanya, anak, kapag mabibigyan kita ulit ng trabaho, susunod ka ba doon sa sinasabi ko? Mangangako ulit siya. Opo, Lord, susunod ulit, susunod ako. Tutuparin ko ang aking pangako. So, magbibigay ulit ngayon ang Lord. Nag-pray ngayon si Pastor, si Pastora, bibigay ulit ngayon. Oh, dahil binigay ulit ng Lord, dumating na naman yung time na ang Lord naman ay humingi. Kasi ang Lord kasi hindi pwede yung ikaw lang lagi yung humihingi. Siya rin ay hihingi. Kaya nga sinasabi ko na lahat ng hinihingi mo, merong kapalit pagdating sa ating Diyos na buhay. Ano po yung kapalit na hinihingi niya? Yung katapatan mo, yung pagsunod mo sa Kanya. Hindi pwede yung kapag nakuha mo na yung gusto mo, hindi ka na ngayon magpapakita. Kaya dahil hindi ka na ngayon magpapakita, akala mo ganun lang kadali. Hindi mo alam yung consequences.
Kaya, kaya isa, dalawa, humingi ka sa Lord, hindi mo tinupad yung pangako mo. Pagdating sa pangatlo, bibigyan ka talaga niya ng pagsubok na hindi mo inaasahan. Katulad na lang po nangyari po sa kapatid po natin na after how many years, ay bumalik po siya nung linggo. Hindi niya po inaasahan sa pangatlong pagkakataon. I think, alam ko hindi na pangatlo eh. Apat na pagkakataon na yata o higit pa. Na paulit-ulit siyang nangako at paulit-ulit siyang humingi sa Diyos. Kaya nung linggo sabi niya sa akin, Pastora, ipag-pray mo ulit na magkaroon ako ng makakasama sa buhay. Kasi di ba nga, iniwan siya ng partner niya. Ipag-pray mo ulit ako na meron ulit dumating na babae sa buhay ko. Isa lang sinabi ko sa kanya. Paulit-ulit kang humingi. Paulit-ulit kang humingi. Bakit hindi mo naisip na humingi rin sa'yo ang Diyos pero hindi mo rin ibinalik? Hindi ka rin nagbalik sa Kanya.
Amen.
Amen? Ano ba yung hiningi sa'yo ng Diyos? Ang umatin ka lang. Dati sa simple, kaysa dun sa hiningi mo. Hmm. Sabi niya sa akin eh, tsaka nanganganib ako, pastora, sa trabaho kasi baka natanggalin na ako sa trabaho ko kasi hindi na kasi ako nakapag-focus kasi ganito, ganito. Sabi ko, yung trabaho yan, tatanggalin niya ng Diyos sa'yo dahil hindi ka tumupad sa pangako mo. Talaga nagsabi ako sa kanya nung linggo na yun bago siya umuwi. Talagang sinabi ko sa kanya, tatanggalin sa'yo ng Diyos yan dahil hindi ka marunong tumupad sa pangako. Pero kapag ikaw ay tutupad sa pangako, ipopromote ka pa ng Diyos.
Amen.
Pero dahil hindi ka tumupad, ilang chance ang binigay sa'yo ng Diyos na humingi ka ng trabaho sa pagkakatanda ko, sa paghingi mo sa akin ng pananalangin? Three times. Pero yung hiningi sa'yo ng Diyos, isa lang. Isa lang yung hiningi niya sa'yo, pero ikaw pa ulit-ulit. Pero hindi mo yun matupad. Kaya sabi ko, yung trabaho na meron ka ngayon, tatanggalin niya sa'yo ng Diyos kapag hindi mo tuparin ang pangako. Ito, pinalala ko po sa kanya yung pangako niya nung, nung linggo. Tinu-, uh, pinalala ko sa kanya yung pangako niya. Sabi niya sa akin eh, Pastora, wala akong matandaang pangako. Sabi ko, yun yung problema. Amen?
Mm.
Yun po yung naging problema kasi kapag ibinigay na sa'yo, sinagot ka na ng Diyos doon sa panalangin mo, nalimutan mo yung pangako mo. Tatanungin ko si Pastora na wala kang matandaang pangako. So, nakakalungkot para sa ating Diyos na buhay. Kaya pinaalala ko sa kanya yung pangako niya. Ito yung naging pangako mo. Sabi mo, kapag nagkaroon ka ng trabaho, sabi mo sa akin noon, humingi ka sa akin ng prayer, kapag ikaw ay nakapagtrabaho na at nakapag-asawa ka na, magsusupport ka sa church. Amen. Magsusupport ka sa church. Pero sa pagkatanda ko, wala kang ibinigay sa Diyos.
At sa pagkatanda ko, wala ka rin tinupad doon sa pangako na yun. Sabi niya, kapag nag-asabi mo noon, sabi ko, kapag nakapag-asawa ka na, yung asawa mo ay dadalhin mo sa church. Dadalhin mo siya sa Lord para kayong dalawa ay maglilingkod. Sabi mo, ipapagamit mo ang buhay mo. Ang dami mong ipinangako. Pero hindi mo alam yung pangakong iyon, hindi ka sa akin nangako, kundi doon mismo sa kanya. Amen.
Amen.
Kaya sabi ko sa kanya, dahil hindi mo yun tinupad, kaya tinanggal ng Lord yung kabiyak mo. Amen. Sabi ko dun sa brother natin na yun, tinanggal ng Lord yung kabiyak mo dahil hindi ka tumupad doon. Sayang, sabi ko, sayang yung talento na ibinigay sa'yo ng Diyos, na ipinagmamalaki mo na ganito ka, ganyan ka. Alam mo, sabi ko, sayang. Kaso, yung pagbabalik mo sa Diyos ngayon, kaya ka lang bumalik dahil nawalan ka. That is sad, sabi ko, dapat hindi ka bumalik sa Diyos dahil ganyan yung kalagayan mo. Dapat bumalik ka sa Diyos. Ihingi ka sa Diyos kung may kailangan ka o wala. Lalapit ka sa Diyos may kailangan ka o wala. Hindi yung pag may kailangan ka lang. Kaya sabi ko sa kanya, huling chance na ibibigay sa iyo ng Diyos. Sa hiningi mo sa akin na yan, hindi ko yan ipagpipray. Talaga sinabi ko, hindi ko yan ipagpipray. Ang gusto ko, tuparin mo yung pangako mo sa Diyos. Yung trabaho mo na yan ngayon, gamitin mo. Para ngayon, sa pagbabalik mo sa Diyos, matupad mo yung pangako mo na yan. Sabi ko sa kanya, sige po pastora, tutuparin ko po yung pangako ko na yan. Tandaan mo yung pangako mo na yan, kailangan mong tuparin yan. Dahil kapag hindi mo tinupad yan, on the spot, tatanggalin sa'yo ng siyang trabaho mo na yan. At kapag tinanggal niya sa'yo yan, babalik ka uli ngayon sa zero. Na makikitira ka at kung saan-saan ka nakakapunta. Ay hindi ka, kasi ang Diyos hindi siya tao kausap. Ang Diyos ay Diyos. Siya yung Diyos na may paninindigan. Siya yung Diyos na talagang yung pangako mo, tinitingnan niya. Dahil siya yung Diyos na tumutupad ng pangako. Amen? Kaya nalungkot ako.
Amen.
Sabi ko, Lord, grabe. Sabi ko, talagang kung bibilangin mo, ang dami na namin pinag-pray ni Pastor na magkaroon ng trabaho. Ang dami na namin pinag-pray na mag- magkaroon ng buhay na maging maayos. Pero bakit? Sabi ko sa Lord, andun yung salitang bakit. Bakit nung sila na yung hiningian mo, sila yung tumalikod, sila yung nakalimot? Kaya talagang dito pinapaunawa sa atin ng Diyos yung pagtitiis na tinutukoy niya po ngayon sa atin na tunay nga po na sa bawat pagtitiis natin, sa bawat pangako na gagawin niya, dapat tayo rin po'y matuto na tumupad. Dahil darating po ang araw na yung mga pangako pong iyon ay hahanapin po sa atin ng Diyos. Kaya talagang doon ko nakita Yung bawat suliranin, pagsubok na inatang niya, na ibinigay niya sa lahat ng kawan. Lalo na po sa mga officers na tunay nga po na dumaranas. Lalo na po sa buhay po ng isa pa po nating officers na tunay nga po ay napakabait sa kanyang pong ginawa. Kaya yan nga nangyayari. Akala mo naman, akala ko talaga na aksidente dun sa ano. Yung pala eh, napaka nakipaghabulan lang. Kaya tunay nga po na yung consequences ay nandoon. Kaya dapat matuto tayo na tumindig at humarap para yung consequences na yon ay makita natin na tunay nga nandoon yung kalagayan natin na tayo marunong na humarap po sa ganun pong kalagayan. Dahil hindi po biro yung ganun pong situation na tayo po ay tumalikod. Kaya sabi ko nga doon sa ating pong kapatid na si Sister Anna, kaya sabi ko nga sa kanya na dahil ibinigay yan sa iyo ng Diyos, binigyan niya ng trabaho ang anak mo, ngayon ay tuparin mo yung pangako mo. Sabi naman niya kasi eh, yung pangako naman niya ay talaga namang, tingnan natin. Kasi hindi nga tayo pwede magsalita at hindi tayo pwede humusga. Tingnan natin kung tutuparin ang kanyang pangako. Na hindi naman tayo umaasa, kundi tunay nga na yung consequences na gagawin kasi talaga ng Diyos sa kanila pong buhay ay kaawa-awa. Sa kasaklap-saklap na gagawin talaga ng Diyos kapag hindi po talaga natupad. Kaya dapat ay marunong tayo na tumupad doon sa pangakong iyon. Amen? Kaya tayo